Ngayong araw ay abalang-abala si Missus Dahil naputol namin kahapon itong nasa bakod namin na mga bogambilya at ibang mga tanim niya. Ngayon pinagpuputol-putol niya upang iyak kanyang itanim at mailagay sa mga plastic, ano, para sa ganon ay mapatubo niya ulit ang mga bogambilya na yan. Kasi kung itatapon lang natin, sayang. Ang gaganda ng bulaklak niya, iba't ibang kulay. May pula, may dilaw, may rosas, may puti. Ayan. Kaya marami pang ibang kulay dyan nariyan. Kaya hindi namin ito pinababayaan na matuyo lamang. Sayang, no? Ito yung pampaganda pa sa ating mga bakuran. Ayan. Kahit na marami siyang trabaho, ayan, pinisi-, pinipilit niya, sinisikap niya talaga na kapagtanim ng mga halaman dito sa paligid ng aming bahay. Kami ay nakakuha na ng mga ipa na aming kinuha sa gilingan dahil kami ay bumili na rin ng bigas. Ito na yung aming nakuha na ipa. Maganda ito para hindi tumigas ang lupa at lagi siyang mayabo. Makakatulong din niya sa pag, uh, luwag ng lupa para yung ugat ng mga itatanim ay hindi mahirapan na lumabas. Ano? Ayan. So, andito naman yung aming mga orchids sa mga puno ng Madre Cacao. Ito ay ano, pinaparami pa lang namin. Iba't ibang orchids din yun nandyan. Ayan. Iba rin yan. So hindi namin alam yung eksaktong mga pangalan nito. Basta pag nakakuha lang kami ng mga uh, orchids na yan, tinatanim namin dito. Ayan. Iba rin ito. Iba rin yan. At ito, kasi ito purong violet. Wala pa siyang bulaklak ngayon. Ito purong violet. Ito naman yung iba rin orchids. Ayan. Ito iba rin yung nandito. Bagong tanim pa namin. Ayan. Tapos ito iba rin ito. So marami kaming mga orchids na iba-ibang klase dito na pinaparami namin. Tayo dito. Ito naman yung isang klase ng orchids na may bulaklak siya ngayon pero hindi masyado siyang violet, no? Light na violet. Hindi kagaya nitong isa na ito na malalaki. Kita niyo yung laki ng katawan, no? Yan. Pag bulaklak yan, mas dark, dark na violet. Ang ganda, oh.
So itong bakod namin, ito tinatawag na ano ito yung fortune. Fortune ba yun? Yan. Dahil ito, uh, tinusok lang namin dyan sa paligid ng aming bahay. Yan, kung mapansin nyo, para may bakod. Nagsisilbing bakod din sa aming mga ano, palibot ng bahay namin, no. Ito naman, iba rin klase na ito, puti. Hindi ko na alam yung tawag dito, pero ang ganda rin. Saka ito naman yung gumamela na may doble na na bulaklak. Ito siya, oh. May bulaklak na siya dito. Ayan, medyo lanta na siya eh. Ito may bagong, at kagandahan to sa gitna. Doble. Ayan ito, oh. Ito yung isa, yung dito. Tapos itong isang layer naman, oh. Meron pa dito sa gitna. Ayan. Ganda. Kaya nagtatanim kami ng iba't ibang klase ng bulaklak. Maganda itong palamuti dito sa aming mga bakuran. At iba rin itong isang klase ng orchids na ito. Ayan, ako ba sa ninyo. Iba rin siya. Ang lalaki ng ugat niya. Lagyan natin dito sa may madre cacao. Ayan. Ayan. So, ayan siya. Ayan, malapit na rin tanim yung ating, ililipat na namin kasi ito. Five, mahigit ng five months ang lemongrass na yan. Yung tanglad. O salay, kung tawagin sa Tagalog. Ayan. Kapag nalipat na namin yan, palilinisan ulit namin ito. Tanggalin muna yung ibang mga tanim na medyo may edad na para ano, malinisan na mabuti. At tatanim ulit namin ng ibang halaman. So, ito naman yung ibang klase ng orchids din yan. Ano. Dami rin niya magbulaklak. Magagandahan dito sa orchids na ito. Ito na yung aming snake plant. Ito niya. Tapos ito, kapag ito bumulaklak, mula dito sa ganito, hanggang dito sa baba. Kaya lang bago ito bumulaklak ay naubos mo na yung mga dahon. Kumbaga lumulugot yung dahon niya, nauubos. Kapag naubos na yung dahon niya, saka siya bubulaklak. So tag-araw yan bumulaklak. Ito naman yung tinatawag natin na pipinong gubat. Maliliit lang siya. Tingnan niyo po yung pipino. Pero nakakain ito. Ayan. Ang hinog niya kulay ano, dark blue. Hindi kagaya ng ating uh, binibili na pipino, yung mga tinatanim natin ay pag hinog, eh, parang dumidilaw siya, no, nagla-light green. Ayan siya. So ito yung paligid lang ng aming bahay. Ah, ito naman yung aming lumang bahay. Pinapakita ko sa inyo ito at baka sakaling dumating panahon na mabago na rin ito. Ano, ito yung aming bahay na halos thirty years na ang edad nito.
Yan. Ito yung aming bakuran. Simpleng bakuran lamang na dahil nandito nga kami sa probinsya, kaya sinisikap namin na kahit dito lang sa, sa paligid o sa labas man ng bakuran ay tinataniman pa rin namin. Ano. Yan, gumawa nga kami ako dito ng swimming pool, pero dahil hindi naman napapaglangoy na, at wala nga yung aming mga apo nasa Manila, nilagyan ko naman siya ng isda. Kaya kung mapapansin yung isda dyan, yan, naglalangoy na yan, oh. Yan, oh. Gumagalaw. Ang dami. Puno yan. So yan ay kulang-kulang two meters ang taas, yung pinakailalim niya. Kasi nakaangat yan sa lupa, oh. Kasi nakaangat. Ayan. At nagpaparami na rin tayo dito ng mga ano natin, pang aquarium. Kasi ayan, oh, kita niyo yung mga isda na yan. Pang aquarium yan, yan, oh. Kaya lang nahaluan siya ng anong tawag dito, ulo-ulo o anong tadpole ba yan? <laughs> Hindi ko mat... Yan, dami, oh. Sa ano ng palaka yan. Mga anak ng palaka. Dami nila. Ito, may snake plant dito tayo dito na kulay green. Ayan. So ayan ang aming mga tanim dito at mga iba't iba pa rin klase ng mga tanim na pwedeng pampaganda dito. So ayusin namin ito at isi-separate namin yung mga ibang mga tanim na yan para mas ma ano, meron kanya-kanya siyang lugar na para mapaganda natin, ano. Ayan. Iba-iba yan. May ganito pa, oh. Yung mga ano, pinutulan ni Missus yan at itatanim. Ito kaganda nitong ganito. Puti siya yung gilid. Yung gilid niya na halos yan, eh, pansin niyo, puti. Pero pagka naiinitan siya ng araw, nagkukulay pink yung gilid. No, wala pa siya ngayon at tag, ano, eh, tagulan. At saka naka, ano siya, nasa lilim. Ang ganda ito. Bye-bye ito. Kaya pag marami na sila, lalagay na namin sa kanya-kanyang lugar para wala siya. Hmm. Tumubo na rin dito yung pako. May pako din dito. Yan, oh. May pako rin kami dito. Dahil ito nga ay fish pond, hindi ko pa nalinisan ko pa yan. Hindi pa natatapos linisan. Yan, may mga puno dyan ng mga kahoy na matitigas. At yan ang pinagtataguan ng mga isda. Saka yung mga P V C na yan. Ayan, oh. Ayan yung pako. Tumubo rin siya dyan. Eh, hindi ko naman tinatanggal na at hinahayaan ko lang dyan na dumami.
Hmm. Ah, ito, ibang klase na rin yan, oh. Bulaklak. Parang dahon ng saging. Pero yung ano, bulaklak kulay dilaw. At may pinya siyempre ako dito. Dahil nga bumibili kami ng mga pinya, hindi namin inaalis yung ano, hindi namin tinatapon yung uh, mga dulo, yung sa pinya, yung bunga ng pinya, di ba may taas. Yan na siya ngayon, no? Ang tataas na, oh. So dito namin tinanim sa bakuran para makita namin yung improvement niya. At pag marami na, ayan, ganito, sobrang taas na niya, oh. Ayan, bubunga na rin yan. Uh, saka namin ililipat sa mismong taniman nila. Para sa ganun ay maparami pa natin. Hindi na kami bumibili ng mga binhi para makatipid din tayo. Yun lang maraan namin para sa ganun ay uh, makapagparami tayo. Ito naman yung amin na tinatawag na ano, insulin plant. Ayan, bumubunga na siya. Ganito pala ang bunga niya. Ayan, may bunga na. Ito ay makakatulong din sa matataas yung blood sugar. At ito ay maasim. Ito, kukuha tayo ng talbos. Tayo ng talbos nito. Ayan, ganito lang. Tapos, ano natin? Pwede natin ito kaya malinis naman to. Hmm. Maasim-asim siya. Hmm. Maasim-asim. Sarap. Hmm. Dito sa probinsya, masipag lang talaga ay hindi ka rin maubusan ng ibibideo o iba-vlog kung ikaw ay isang content creator. Basta kailangan din ng ano, sipag at saka siyempre kailangan may hilig din, kasi pagka wala kang hilig at mapapabayaan mo rin ito ginagawa mo. Yan, ang dami, oh. Ayan ang plot. Ako mahilig din ako mag-alaga ng mga ganito, yung mga honeybee, yung mga manok. So yung mga alaga namin, mga hayop na malaga ng kalabaw, ah, yung malaking ganyan, ah, baka, hindi, pinapalagaan na lang namin. So ito pinapakita ko lang sa inyo, ay dito lang sa paligid ng aming bahay. Yun, dahil nga ako ay may karamdaman na hindi ako masyadong naglalayo dito sa amin. Kaya yung aking mga binablog dito lang halos sa paligid ng aming bahay. Yan.
Medyo marami-rami na itong ating kuna ito. Bali anim na itong ating ano, yung honeybee na yan. Yung meron pa doon. Saka dito. Saka doon sa may puno ng nyug na yan, doon banda sa kinuha ko dati. So ito yung pinakamalaki kong ano, colony. Yan. So yung laki ng bahay niya is ten yung pataas, twelve by twelve yung lapad. Yung square niya twelve by twelve. Tapos yung yung pa, yung pahaba, pata, pataas niya ay ten lang. Ayan. Pero ayun, oh, sino sila. Kaya nakakatuwa, nakakalibang kapag ka may alaga tayo nito. Dahil kumbaga walang ano, walang kapalit na ano man na makakapagpasaya sa atin kundi yung ating kung ano man yung hilig natin, kung ano yung gusto natin. Kaya uh, gawin natin kapaki-pakinabang yung ating uh, ginagawa dito, lalo na sa ay, uh, sa pagtataguyod ng ating pamilya. So nakakatawa rin naman dahil na kahit ganito lang yung aming uh, inabot sa aming buhay, ayan, nakatapos naman yung aming mga anak at uh, kahit pa paano naman ay may mga trabaho na sila at nakakatulong din ka sa amin lahat. Talagang maraming salamat kay Lord sa mga biyayang pinagkaloob niya sa amin at walang hanggang pasasalamat palagi sa Kanya. At laging uh, kami binibigyan ng kalakasan at uh, pananalig sa Kanya. Maraming pong salamat.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!